Ayun guys, at uh, katatapos lang natin maghatid ng uh, kalakal ni Boss Daril. Ah, nandito na po tayo sa Divisoria. Ingay ng hayop na yan. Hello. What's up sa mga kadanilo dyan? Ayan, welcome back po sa ating munting channel, Danilo Vlog T V po. Ayan. Magandang araw po, Luzon, Visayas at Mindanao. Saan man panig kayo ng ating mundo, magandang araw. Uh, for today's video, babiyahe na naman po tayo ulit kahit maulan. Ayan, samahan nyo ako guys hanggang sa dulo ng ating video ito. Tara, let's go. Ayan guys, uh, nandito po tayo sa Divisoria. Uh, kararating lang po natin. Ah, uh, yung ating pong maliit na service is may bubong na oh. May bubong na po ito. Para hindi po mabasa yung ating pasahero. Nandito na po tayo sa Divisoria, uh, babiyahe po tayo. Kaya lang maghintay-hintay pa po tayo kung luluwas yung ating siniservice kasi maulan eh. May bagyo. Ayan na, uh, bago ang lahat, may galab shout out pala muna sa Jam C G family. Sa pangunguna ni Sir Jam. Ayan. Ma'am Jessica, mega love shout out. At uh, Ma'am Le, Ma'am Marcy, mega love shout out. Ayan. George, mega love shout out. Ayan. Sa lahat po ng uh, Jam C G family, mega love shout out na lang po. Ayan. Uh, sacrifice, mahal. Mega love shout out, mag-ingat ka palagi dyan. Babiyahe tayo. Kahit medyo maulan. Ganito talaga ang buhay, kahit ulan, init, babiyahe tayo. Ayan. Sana'y mag-ingat na lang tayong lahat. Abang-abang lang guys. Ayan guys, uh, makapaghatid na po tayo ng uh, Mandaluyong. Unang hatid. Ayan. Kay Boss Daril po ito. Ayan, shout out pala kay Boss Daril. Pati sa kanyang pamilya. Ayan, ihatid po natin ito sa kanya po ito. Puntang Mandaluyong. Okay guys. Ayan guys, nandito na po tayo sa lugar ng Mandaluyong kay Boss Daril. Kaso wala na siya, wala na si Boss Daril. Ito na yung motor niya. Umakyat na siguro. Ayan. Ayan tao ni Boss Daril.
Ayun guys, at uh, katatapos lang natin maghatid ng uh, kalakal ni Boss Daril. Ah, nandito na po tayo sa Divisoria. Ingay ng hayop yan. Ayan guys, at uh, maya maya ng kaunti, pagka wala tayong ibang hatid ay uh, tayo po ay pauwi na ng bahay. Ayan, kasi baka mapuyat lang tayo dito, wala naman tayong may hatid. Kaya pag wala na talagang may hatid, wala nang kumontak sa atin, is tayo po ay pauwi na. Ayan guys, uh, nakapaghatid tayo kay Boss Patrick. Ayan oh, pangalawang hatid natin sa Mandaluyong. Ayan. Mega mega love shout out sa kanilang dalawa, pati sa kanilang pamilyang lahat. Ayan ah. Bababa muna natin to guys. Tulungan muna natin to kay kawawa man. Ayun guys, at uh, galing na tayo naghatid kay uh, Boss Daril at uh, kay Boss Patrick. Parehas Mandaluyong at gulpin lakas ng ulan. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa nakaabot sa dulo ng ating videong ito. Uh, dumiretso na po tayo guys pauwi kasi basa. Ayan, nabasa tayo. Ayan, hanggang dito na lang tayo. Bye bye na.